Hi guys! After nga ng one and a half hours na biyahe mula dun sa Oslob, Cebu sa whale shark watching, nakarating na rin kami dito sa Badian, Cebu. Badian, Cebu, basta ganon. Hindi ko alam kung anong right pronunciation. And pagkarating na pagkarating nga namin, sinalubong kami nila kuya. And dito agad nila kami pinaupo sa may table na merong uh, pipill upan. Ito yung waive, parang waiver nila or yung may mga tanong sila rito kung may mga allergy ba or what, or may mga sakit ba. Yan, kailangan niyang fill upan bago tayo magtuloy sa ating canyoneering. As in, pagbabang pagbaba sa sasakyan, dire-diretso, wala nang kuskus balungos pa. Diretso na agad, fill up na agad. Ang mga nakalagay dyan, kailangan ng mga information nyo, emergency contact, mga food allergies, kung may sakit ba kayo, kung nag-exercise ba kayo, kung may post-operation surgery ba kayo, ganon. Basta all about you sa sarili mo. Kung titingnan nila kung fit ka ba sa canyoneering or kung dito kasi sila magbe-base kung paanong paghahawak yung gagawin nila sa inyo pag nandun na kayo sa canyoneering. Itong fill upan nyo na ito ay ang magiging guide nila kung sino yung mga taong hinahawakan nila, kung ano yung mga food allergies, kung ano yung mga previous nilang karanasan. So parang dito sila magbe-base kung paano nila kayo i-approach, i-handle pag nag-canyoneering na kayo. Hindi naman ibig sabihin pag may nilagay kayo mga sakit dito, hindi na agad kayo pwede mag-canyoneering. Ito ay guide lang nila para malaman nila kung ano yung mga kalagayan ng mga turista nila na dadalhin nila sa canyoneering site. After namin matapos yung pinifill upan namin, kailangan na raw namin magsuot ng life vest at ng helmet dahil papunta na raw kami dun sa canyoneering site. And ayan nga, sila kuya pa yung nagsusuot sa amin ng life vest at ng helmet. And bago nila kami suotan ng ganyan, nagpakilala muna sila kung sino sila. Sila si Kuya Jason and Kuya Mike. Ayan, yan dalawang tour guide natin para sa ating canyoneering experience. Niloloko nga nila kami dahil ini-interview nila kami kung first time ba namin dito sa canyoneering. Sabi namin, oo. And sabi rin nila, first time din daw nila sa canyoneering. <laughs> So sabi ko, patay tayo dyan, first time, first time din pala nila, tutuloy pa ba tayo? <laughs> Kasi akalain niyo yung magga-guide sa inyo, first time din pala sa canyoneering. Uh, ano lang naman nila yon, joke time lang nila sa mga nagiging guest nila. And after nga namin maayos yung life vest and yung helmet namin, we're ready to go na. Dahil sasakay pa pala kami ng motor bago kami makarating doon sa canyoneering site. Akala ko malapit na lang dito sa mismong pinag uh, drop offan namin, pero kailangan pa pala namin magmotor. And bago kami sumakay sa motor, picture picture muna para may evidence tayo na nanggaling tayo dito. And here we go! We're ready to go! Akala namin tag-isa kaming motor na iaangkas. Yung pala sa isang motor, dalawa kaming iaangkas. So parang nasa habal-habal kami <laughs> nito. Niloloko pa nga kami nila na ano raw to, big bike daw to sinasakyan namin. Naaawa na lang kami kay kuya pati doon sa motor niya kasi ang lalaki namin. Tapos ang liit ng motor na sinasakyan namin, pati yung driver namin, ang liit ayan, no, nakikita nyo ba guys? Ang liit-liit niya compare sa amin, dalawa na Angkas niya na ang laki-laki <laughs> namin. Wala naman kaming choice. Dito naman kami pinasakay nung aming mga tour guide. So, wala na tayong magagawa kung hindi sumakay. And mukha namang sanay na si kuya sa ginagawa niya. Mukha namang lagi na niya ang ginagawa to. Kaya sumakay na rin kami. And in fairness naman kay kuya, pati doon sa motor niya, mabilis naman and okay naman yung pagdadrive ni kuya. And nga pala dun sa pinag-drop pa namin, papunta dun sa orientation site. Hindi pa sa canyoneering site talaga tayo pupunta, guys. Sa orientation site pa lang. Ayan yung mga gagawin, guys. Kita nyo pag magka-canyoneering kayo. Kailangan nyo muna pumirma ng waiver, ilista yung mga allergies nyo, magsuot ng helmet at ng life vest, then pumunta dun sa kanilang orientation site. Lahat yon kailangan nyo munang daanan bago kayo pumunta mismo dun sa canyoneering site. Simula dun sa dinrop upan namin, mga ten minutes pa, five to ten minutes pa yung motor ride papunta dun sa kanilang covered court, which is dun yung orientation site nila. Later makikita nyo, guys. Medyo malayo-layo rin yung aming minotor papunta dun sa kanilang orientation site. And maganda rin naman ang pagsakay namin sa motor, guys, kasi ang ganda rin ng paligid nila. Nakikita nyo, kung hindi puro puno, puro dagat yung makikita nyo. Super fresh pa dito sa lugar na to, guys. Hindi pa ganun karami yung sasakyan. Or kung may sasakyan man, talagang dumadaan lang. Kasi parang daanan lang tong lugar na ito. Or kung maraming sasakyan man, yun ay dahil maraming turista na pumupunta, guys. Pero ano pa talaga siya, yung lugar mismo is underdeveloped pa. So fresh pa yung mga hangin, marami pa yung puno. Ayan o oh, guys, tingnan nyo yung ganyang view, di ba? Walang makakatalo sa ganyang view, guys. So blue sky, blue yung dagat, ang ganda ng paligid, mahangin. So kahit kinakabahan kami, nag-e-enjoy kami dahil sa view, guys. And after nga ng how many minutes na rides, guys, nandito na kami sa kanilang covered court. And ayan, marami rin kami mga kasabay na turista dito, guys, na mag-a-attend ng orientation. Sa orientation, guys, sasabihin nila sa inyo yung mga dapat at hindi nyo dapat gawin pag nagka-canyoneering na kayo. So para lang magkaroon kayo ng simple knowledge kung ano ba yung pupuntahan nyo, guys. Kaya may ginagawa silang orientation. And after nito, pupunta na tayo doon sa zipline or may choice kayo kung maglalakad kayo ng forty-five minutes papunta sa starting point ng canyoneering site. So, watch out for part two ng ating canyoneering experience, guys, dahil dun nyo na makikita ang simula ng ating canyoneering adventure. Thank you for watching and hope to see you on my next one. Bye!